Hi guys! For today's video, may share ako sa inyo. Problema mo ba ang puting buhok? So, ito na nga siya guys. Bago ko man i-share sa inyo to guys, nag-research muna ako sa Google or sa YouTube kung safe ba or effective. So far, okay naman siya. Dahil problema ko din yung puting buhok guys. Dahil lagi na lang ako nagkukulay, nilalagas yung buhok ko dahil sa sobrang tapang ng mga gamot ngayon. So far guys, may ginamit tayo na shampoo lang siya. So napakaganda rin naman. So first time ko siyang ginamit. So Luxe Organix Hair Professional Keratin Permanent Hair Color Shampoo. So 200 ml siya. Just only 259 pesos. So magagamit mo ito guys mga 6 beses. Kung hindi naman makapal yung buhok mo or mahaba. So far guys, ito na nga siya. So pinili ko guys is natural black. So bago natin gagamitin to guys, so may takip siyang lagayan. Pag kumuha ka, gagamitin mo, imimix mo ito. Imimix mo ng mabuti guys ha, kasi white and black yung color niya, then mix. Tapos guys, may takip ito ng maliit. Kaya lang di ko masyadong napansin. Nung pag-uwi lang, doon ko lang napansin na wala siyang takip guys. Kasi magagamit mo ito ng ilang beses. So, may takip talaga. So, ayun na guys. Ginamit natin siya. Bago natin gagamitin guys, babasahin muna natin yung hair natin. Then, i-apply na natin ito. Kung ano ang kasya sa buhok mo. Kasi ako konti lang yung ginamit ko dahil sa taas lang yung nilagyan ko. Pagkatapos, leave 15 to 20 minutes. Pagkatapos mong naligo, may ginamit ako na parang conditioner siya guys. Pero hindi talaga siya conditioner. Sobrang ganda tsaka lambot. Ito siya guys. Bamboo Charcoal Keratin Hair Treatment Enriched with Collagen. Ito siya guys. Ginamit ko ito pagkatapos kong ginamit ito. So, naglagay ako ng ganitong konti lang. Then, dito lang sa baba ha. Huwag sa taas, sa baba lang guys. Sobrang lambot talaga. Hindi ko alam kung magkano ito guys. Dahil, pag bumibili ako ng pangkulay, may free. Free lang to kasi. So, ayun na guys. So, i-update ko kayo kung ilang weeks or days na mapi-fade itong color natin.
Babalik tayo sa apply natin pag na-fade na. Magko-color tayo ulit. So, i-update ko na lang kayo guys after a week. Kung ilang days ba siya mag-fade or ayun na guys. So, kung kayo may problema sa puting buhok guys, try nyo po ito. Maganda naman siya at saka effective. So, thank you. So, pa-subscribe naman po sa YouTube channel. And thank you for watching. Bye!